Welcome po muli sa aking munting channel, Lovebirds at iba pa. Ngayon po ay narito po ulit tayo sa Obando. Ito po yung People's Park. Ayan po, dito naman po sa likuran ko, ito naman po yung simbahan ng Bulacan. Diyan po yung mga namamanata, yung mga nagsasayaw para magkaroon ng mga anak. Yung hindi nagkakaanak. At ayun po, sa gilid ng People's Park, doon po sa may lona na yun, doon nakapwesto ang mga mag-ibon.
Good morning po, Boss Richard.
Oh, morning.
Magkano po rito sa parisan na to?
Bigay mo lang yan, kahit 500 lang.
500 lang. Rainbow Parakeets yung isa. Yung isa. Ano ID nito isa?
Cinnamon yellow face.
Cinnamon na yellow face. 500 lang po. Napakamura. Boss Richard dito.
Yan, 500, 500 pare.
500, 500 lang din. Anong ano ito? Lutino?
Hindi, ano yan? Follow.
Palo. Ito. Basta yun, 500 ang pares niyan. Dito, sir. Sir Richard, pares din to, di ba?
Oh, basta babae at lalaki, 500.
Ito, 500. Dito, 500 din. Ito, parang cobalt blue. Yellow face. Dito, ito, may isang Lutino. Lutino to, di ba?
Follow din yan.
Palo rin.
Tapos Crimino.
Ito mga krimino.
Lace wing.
Ito, lace wing.
Isang budget.
Tapos isang budget, ito yung green.
Kasama na sa pagpili din.
Boss Richard, marami ka pa bang stock doon sa inyo?
Parang ito, benta. Wala pa, nakasalang na.
Wala pa.
So ayun po, another deliver na naman tayo kay Oliver Ibay. Papuntang Makati po ito. Ang ID po nito ay Lutino Opaline Split Blue. Siguro ito po ay pamares dun sa nauna niya nakuha na Crimino. Project Lutino Opa, Crimino Opa kapag pinagbangga yun. Tapos meron pa tayo rito dalawang ibon. Ito naman po ay papuntang Taguig. Dito na po tayo sa ating pagdideliveran. Ang ID po ng ibon ay Move Viewing Double Factor Opaline. Post dan po ito, mga possible dan. Tapos ang kapares naman po ay Move Fisher, possible dan din. Swerte po kapag nakapagpalabas ng visual dan.
Ito namang isang pares ay Yellow Balls Opa. Ayan o, batang-bata pa po. 3 months lang. Tapos, ang kapares naman, Yellow Balls Split In, Split Opa, Project Lutino Opa po. Dito na po tayo mismo sa tapat ng bahay niya.
Ito na po yung ibon. Pinagsama-sama muna ni Sir. At meron din pala sa mga ibang ibon, no? Ito, parang green pastel to. Ayun, marami pa.
Ito meron ganito eh.
Ay, wala. Walang laman. Nasa labas na. Ayun, green opaline. Ay, green opaline. Dilute. Back to back.
Avocado, mga avocado yan.
Green opa pain. Pula mata. Maganda. Ayun, meron pa sa taas. Ang dami. Mga bata pa to.
Handfeed.
Ang mga handfeed. Wow, sana all may handfeed. Ito po yung may-ari.
Ano tingnan?
Si Sir Fred. Ito po yung may-ari. Salamat po, Sir Fred, sa pasabay. Thank you, thank you po na marami. So ayun, napakarami palang mga handfeed ni Sir Fred. Ito, may Lutino, kakatail. Ano to, yellow bull?
Kakatel albino.
Albino yung kakatel.
Galing kay Petlak.
Ang gaganda naman nito. Sir Petlak, sir, nakakarating rito?
Oo. Ganyan sa kanya galing yung ano, albino.
Ay, yung albino sa kanya galing.
Oo. Tapos itong avocado sa kanya galing.
Ang gaganda naman. I-picture natin sa ating video. Ayun, oh.
Ito, opa. Yellow blue opa lang yata yan.
Yellow bull sa opa.
Oo. Tapos ito green opa rin yata eh.
Oh, green opaline yan. Pagka walang rampa, opaline yan. Opaline yan. Tapos yun, blue, opaline din yan. Ah. Ano yan, blue dilute?
Dilute,
Oo, blue dilute. Ayun, oh, blue dilute.
dalawa.
Napakaganda. Ito parehong dilute.
Hmm.
Ayun yung isa, dilute din. Ba't parang mga basa bagong kain?
Oo.
Ang ganda. Tapos ito par blue.
Oo. Yung mga makukulit yan, yung mga parblue. Tapos,
Tapos ito albino. Albino yan. Walang mata. Tapos ito yellow bulls. Yellow bulls to.
oo.
Iba ito.
Kompleto, no?
Tapos yun, lutino. Wala ba yung buntot?
Wala.
Ah, lutino lang.
Kunin mo. Kunin mo. Kunin yan eh.
Lutino lang siya. Lutino lang. Lutino lang, oh.
Ano lang.
Lutino lang. Hindi masyadong mapula yung buntot. Sige, thank you, sir. Ang ganda ng hobby ni sir. Ibon.